Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pumunta na nga itong sila Teng at itong sila Madonna dito nga sa park kung saan ay papakawalan itong si Tanggol. Ngunit ang hindi nga nila alam ay hindi nga tutupad sa usapan itong pamilya ni Fatima, kung kaya naman ay agad silang pumunta dito. At sabi nga nito ni Tanggol dito nga kay Fatima ay hindi nga maganda ang kanilang gagawin dahil nga ilalagay lang daw nila sa peligro ang kanilang mga buhay. At sabi nga ni Fatima ay huwag nga daw siya pangunahan nito ni Tanggol dahil alam nga daw nila ang kanilang ginagawa. Ang kailangan nga lang daw nila ay ang pera na ibibigay nga nito ng tatay ni Tanggol na thirty million upang mapag, makapagsimula nga sila ng kanilang bagong buhay at mapalaya nga ang kanyang Kuya Maki. At sabi nga ni Tanggol ay kung papalayain na nga lang daw siya ay tutulungan niya pa daw itong sila Fatima na makapagbagong buhay. Ngunit hindi nga makikinig itong si Fatima kung kaya nga madidisgrasya pa sila sa kanilang mga pinaggagawa. Aabangan nga natin kung ano pa ang magiging uh, sistema ng buhay at uh, daloy ng kwento nitong Batang Quiapo.